Hello guys, kumusta po kayong lahat? May tips na naman po tayo. Sana magustuhan ninyo ito. Ang lalaking mayaman. Isang pinuno ng mga Hudyo ang nagtanong kay Jesus, "Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkaroon ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo sinasabing mabuti ako? Ang Diyos lang ang mabuti, wala nang iba. Alam mo ang sinasabi ng kautusan, huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng kasinungalingan, at igalang mo ang iyong ama at ina." Lucas Kapitulo eighteen versikulo eighteen hanggang twenty. Sumagot ang lalaki, "Sinusunod ko po ang lahat ng iyan mula pagkabata." Nang marinig iyon ni Jesus ay sinabi niya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili mo ang lahat ng ari-arian mo at ipamigay mo ang pera sa mga mahihirap, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin." Nalungkot ang lalaki nang marinig ito dahil napakayaman niya. Lucas Kapitulo eighteen versikulo twenty-one hanggang twenty-three. Nang makita ni Jesus na malungkot siya, sinabi niya, napakahirap para sa mayayaman ang mapabilang sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang makapasok ang isang kamelyo sa butas ng karayom kaysa sa mapabilang ang isang mayaman sa kaharian ng Diyos. Tinanong siya ng mga nakarinig nito, kung ganoon po, sino na lang ang maliligtas? Lucas Kapitulo eighteen versikulo twenty-four hanggang twenty-six. Sumagot si Jesus, ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. Sinabi ni Pedro, paano naman kami? Iniwan namin ang lahat upang sumunod sa inyo. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sinumang nag-iwan ng bahay, asawa, mga kapatid, mga magulang, at mga anak alang-alang sa kaharian ng Diyos ay tatanggap sa panahong ito ng mas marami pa kaysa sa mga iniwan niya, at tatanggap din ng buhay na walang hanggan sa darating na panahon. Lucas Kapitulo eighteen versikulo twenty-seven hanggang thirty. Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.